Doctor Vitto, meron po sa ating nagtanong pagdating po sa, Dok, tanong ko lang na dalawang linggo na po kasi na mahigit yung tuli ng anak ko. Pero nangangamatis pa rin po. Nag-alala po ako kasi yung, yung mga kasabayan niya po halos magaling na po eh, kanya na lang po hindi pa. Hindi naman po mabaho, wala naman pong discharge, namamaga pa rin po yung ibaba. So kadalasan po kasi ito din sa mga common na katanungan sa atin ng ating mga kababayan, ng ating mga pasyente at subscriber and follower natin. So kadalasan kasi ang paggaling nasa seven to ten days yan and most likely up to two weeks po. May mga several factors po na pwedeng mag-play dito sa kung bakit nagkakaroon ng delayed type ng healing. Number one is baka naman po hindi nyo po nalilinis ng ayos ng inyong pasyente. So yung mga dugong namumuo, yung scab, possible po magkaroon ng delay po sa paggaling, lalong-lalo na kung sila po ay sumasangat sa mismong tahi. Pwede po magkaroon ng bacterial infection or delayed type ng paggaling. Pangalawa, maaaring hindi naiinom ng tama yung antibiotic dahil pag wala nang nararamdaman, hindi na pinagpapatuloy yung antibiotic at pain reliever. Malaking factor din po yung antibiotic para hindi magkaroon ng infection at yung pain reliever maliban sa pain is hindi po siya ganong mamaga. Pangatlo po kapatid is depende po yan sa hygiene ng pasyente. Kung kailan po ba siya naglilinis, kapag umiihi po ba siya, hindi po ba nakokontamina ang sugat. And number four, may factor din po during the procedure and manipulation. Kung medyo mahirap po yung procedure na pagkakagawa sa kanya, medyo madugo po, syempre may iba maugat po talaga na kailangan namin i-properly maligate. Okay? So ito po, yung, oh, number five is kung may mga ibang existing condition. O bata pa lang sila, mat, uh, uh, meron na silang type one diabetes, or baka may iba silang karamdaman pagdating po sa dugo na pwede makaapekto sa paggaling. Kaya pag sa mga ganyan naman, ito namang sinasabi nating two weeks ay ano lang po ito, average. Maaari pa rin naman po itong mas lalo pang tumagal for several weeks. Kaya kapag po namamaga, in pain, may discharge, mabaho ang amoy, nahihirapan kayo umihi, huwag kayong mahiyang bumalik po sa doktor na nagtuli sa inyo kasi po siya po ang makakasagot niyan. During the procedure po kasi siya lang, kami din po ang gumagawa. Ito po ay mga minor lamang na problem na kayang-kaya po natin po itong remedyohan. Kaya huwag kayong mahihiya pong bumalik at magtanong sa doktor na gumawa po ng procedure. Dahil kami mga doktor ay nandito po sa inyo para i-asistahan po kayo sa mga pangangailangan po ninyo. So sa mga bata pong natulian at napapansin yung matagal pong mamaga, relax muna po kayo mga anak dahil nandito po ang mga doktor para gabayan po kayo. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.